Hi mga Lods, may jowa ka ba ngayon at nahihiya kang yayain siya na may pagbembang sa'yo? So, alam ko maraming mga lalaki, Lods, na hindi pa rin alam, hindi pa rin kaya kung saan nga ba dapat magsimula na yayain ng isang jowa o isang babae na may pagbembangan sa kanila kasi nga, nakakahiya nga po yan, no? Lalong-lalo na kung baguhan pa lang kayo sa relasyon, one month, two months pa lang, three months pa lang, and then nakaramdam ka na na parang gusto mong bumembang. Ano nga ba sasabihin sa isang babae na pabembang? So, syempre talaga nga naman nakakahiya yan, kaya po may mga lalaki na hirap talagang tumiming. So, alam niyo, Lods, no, kapag gusto niyong yayain ng babae na may pagbembangan sa'yo, kung jowa mo naman yan, no, hindi po yan dapat pagpaalam. No, wala po kayong gagawin dyan na mapapaalam ka na pwede bang magbembangan tayo kasi isang taon naman na tayo, bembangan na tayo. Hindi gano'n, no? Hindi nyo kailangan dapat ipagpaalam yan. So, yan po ay kusang nagaganap, no? Hayaan nyo po yung uh, mata sa mata, yung puso sa puso, yung pechay sa pechay at imbutido sa imbutido ang magdesisyon na kung kailan kayo dapat magbembangan, no? Kasi po, katawan nyo po yan. Hayaan nyo pong katawan ninyo ang mag-usap kung kailan kayo dapat magtagpo, kung kailan kayo dapat sumabog, no? So, hindi po yan dapat pinaplano, no? Hayaan nyo po na kusa talaga na parang tubig na umagos sa relasyon ninyo ang bembangan time. So, kunwari, Lods, no, kayo po ay nasa limang buwan na na relasyon and then pakiramdam mo talagang gustong-gusto mo na talaga mabembang tong jowa mo kasi baka nga naman maunahan ka pa ng iba, no? And then itong jowa mo naman parang pakiramdam mo parang hindi pa magpapabembang sa'yo, parang ayaw niya pa, no? Kasi syempre may, may gano'n ka mindset. Ang babae, Lods, hindi naman talaga kusang magsasabi na tara, bembangin mo na ako. Hindi po yan magkukusa. So, ang babae, Lods, babase po yan sa kilos ng isang lalaki, no? Kami po mga babae, Lods, waiting din po kami sa mga signs na ang lalaki gusto nang kaming bembangin, no? Kasi po, bakit po sa isang babae yung uh, kami po yung nagpapakita na ng motibo. So, swerte mo kung gawin babae, pero kung hindi. So, ang mga babae, Lods, alam namin na ang isang lalaki gusto ng bumembang sa amin, no? Nakikita po namin yung mga senyales na yun. Ano nga ba yung mga senyales na yun? Unang-una, syempre, pag nakipaghalikan, eh, mapusok sobra, di ba? Ibig sabihin, ang lalaking gusto ng bumembang sa jowa niya, kapag bumalik yan, mapusok, no? Malikot yung mga kamay kung saan saan nakakapunta. Meron dito sa taas, meron sa baba, meron sa likod, no? Kapag po gano'n ang isang lalaki na, no, sa halikan, no? Patik yan, syempre gusto ng bumembang yan. Kaya nga naglalayag na eh, di ba? Ibig sabihin, gusto nang makarating sa malayo. Ang mga babae, Lods, hindi po manhid yan. Alam po namin yan, no? Kaya po, sabi ko nga sa inyo, hindi nyo na kailangan ipagpaalam yan. Hayaan niyo yung kusa, yung katawan ninyo na sumunod sa sayaw, no? Hayaan lang ninyo. Shake, bari bari bacha. Shake, bari bari bacha. Darating, Lods, yung time na magugulat ka, nagbebembangan na pala kayo. So, hindi nyo akalain na biglaan na lang na darating yan, no? Kunwari, ngayong gabi, nag-date lang kayo. Diba? And then, kumain kayo sa labas, and then, nagtanong tayo kayo sa isa't isa na ang aga pa, saan kaya maganda pumunta? And then, yung jowa mo, ano kaya kung matulog tayo? Gusto ko tang makatabi matulog eh.
O, di ba? May mga babae, Lods, gano'n magpahaging, no? Ah, parang inaantok ako, masakit ang likod ko, gusto ko matulog. So, alam mo na yun, doon kayo sa ano, check-in, di ba? So, ikaw naman, syempre, kailangan may pera ka. So, kaya, okay, lalabas na wala kayong pera. Kailangan ready kayo lagi, no? Parang kung nagyan nagbembangan yan, no? Wala kayong pera. Sige, dadalhin sa damuhan. So, kaya kailangan, Lods, meron kayong pera. So, Lods, katulad nga na sabi ko, hintayin niyo yung time, no, na kailan talagang uh, parang, parang nagliliyab na ang inyong mga katawan. Alam niyo, Lods, no, ang babaeng mahal ka, no, kusang isusuko niya ng bataan, hindi mo kailangang hingiin. Tiwala ka sa akin, no. Kaya kailangan po, Lods, ngayon pala mag-ipon na kayo ng pera, pampa, alam niyo na, para pumunta kayo sa bahay ninyo, sa future bahay ninyo, doon sa kulay pula na may pamaypay na gano'n. O, alam niyo na yun. Ako, naging bahay ko yun, eh. O, katawanan kayo. Bahay ko yun, alas bombo, nandun ako dati. O, katawanan na naman kayo, baka isipin niyo, ma'am, si, si Ma'am Jinky talaga, oh. Naging bahay pala yung ano na yun. Sogo na yun. O, kayo naman, sino, sino naging bahay dito yun? Yung kulay pula na may pamaypay, taas kamay. O, kunwari pa kayo, kahit naman tayo, paborito natin bahay yun, eh. Nung kadalagahan ko talagang duma- dumating ako dyan, dumaan ako dyan. Pero ngayon hindi na, kasi may asawa na ako eh. Dito na kami sa kwarto. Wala pang gastos. So hanggang dito na lang po tayo mga lods. I hope you learned something in this video. More videos to come. So stay connected and see you again to my next video. God bless. Bye-bye!